Nasawi sa grenade throwing incident ang isang Civil Active Auxiliary o C A A ng Citizen Armed Forces Geographical Unit o C A F G U sa patrol base ng militar sa Barangay Nalapaan, Malidegao Special Geographic Area umaga nitong Sabado. Kinilala ni Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region o PROBAR spokesperson Police Lieutenant Colonel Joe P. Ventura ang nasawi na si K A Bimbo Malingco Lumambas, dalawampu't limang taong gulang na taga-barangay Kalakakan, Pikit, Cotabato. Nabatid na nasa harap ng kanilang patrol base si Lumambas nang biglang dumating ang sospek sakay ng itim na Bajaj motorcycle. Suot ang itim na hoodie at itim na sombrero at saka inihagis ang granada. Tinamaan ng shrapnel sa bandang tiyan ang biktimang si Lumambas at agad isinugod sa ospital pero binawian din ng buhay kalaunan. Agad tumakas ang sospek sa bahagi ng barangay Bualan, Tugunan, S G A. Patuloy ang investigasyon ng P N P sa motibo at mga responsableng nasa likod ng panghahagis ng granada. Luigi Alan Totor, N D B C Bida Balita.